Magandang buhay sa inyong lahat ha. Nandito naman po tayo. It's me again, your Kadarwin T V. At nandito tayo ngayon maghahanap ng pang-ulam sa dagat. At ang hanapin naman natin ngayon ay ang tinatawag dito sa amin na gubatan o balinsara naman sa ibang dako. Tara, samahan niyo ako at magpupulot tayo ng gubatan. Kung inyong nakikita mga idol ay napakaaliwalas talaga ngayon ng panahon at napakaganda ng low tide. At ayan, napakalinaw rin ng dagat. Kaya kitang-kita yung ilalim talaga. Ayan, ganitong seafoods nga ba tayo yung ating kukunin? Ayan o. Ayan. So dito natin susubukan maghanap ng balinsara. Kasi dati dito rin ako kumukuha. Inaapak-apakan ko lang. Oh, tingnan nyo. Nakakuha agad ako. Apak-apakan lang yan oh. Yun. Yun oh. Diba? Yun. Ito oh. Mm. Dalawa agad. Ito pa. Hmm. Oh, walang laman. Dito may laman to. Sabi. Ito pa. Hmm. Dami dito yan. Walang gaanong kumukuha dito kasi tago to eh. Nung bata pa ako dito ako naghanap. Yan. Oo. At ang buhangin ay napakalambot. Ito pa. Yun oh. Ito pa. Yun. Oh, ito na ang mga nakuha natin oh. Pa. Ito, walang laman. Wow. Ayan oh. Ito. Hmm, walang laman.
Ito. Yan oh. Dali lang. Ito pa. Halos magkatabi lang. Hmm. So ito. Sandali lang tayo. Pero ito, ito agad yung nakuha natin oh. Dito lang sa area na ito. Ayan, mahanap tayo ng malilipatan. So maghanap naman tayo ng pisto. Dito tayo sa may gilid. Nga mga idol, ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba hanapin ang gubatan pamamagitan ng kanilang mga mata lamang. Kasi yung gubatan o balinsara ay may mga mata yan nakalabas. Sakto ngayon ay hindi makapal yung lumot. Tulad ng nakaraan nating vlog na sobrang kapal nga na talaga ng lumot at hindi makita sa mata yung mga gubatan o balinsara. Ayan, dito tayo ngayon nakalipat at maghanap tayo ng balinsara pamamagitan ng kanilang mga mata. So ayan, nakakita tayo dito. Ayan. Maliit nga lang. At ito, nakalabas. Yan oh. Yan. Yan, nakalabas siya. At ito, yan oh, dalawa. Ito, tsaka yan. Yan oh. Nakikita nyo ba yan? Yan ang mata ng balinsara. Ito, kunin muna natin to. Yan, maliit to. Yan. At ito naman, kunin natin to. Medyo malaki to. Yan. Yan oh. At ito pa, meron pa isa. Yan. Kunin natin yan. Medyo malaki-laki to. Wow. Maghanap pa tayo. Yan oh. Kita nyo ba? Medyo maliit nga lang. Yan. Ito, nakaapak ako. Naka, nakaapak ako. Yun. Ah, hindi. Halan-halan ang tawag nito sa amin. Dito sa area na ito ay marami kang makikitang mga clams. Kung saan ganito din ori. Ganyan mga idol. Masarap din yan. At katulad din nito. Yan. Marami niyan dito. Sa sunod, ipakita ko sa inyo kung paano nga ba maghanap ng ganito, litob-litob o takal dito sa amin. Saka at kadalasan dito mga idol ay mayroong mga imbaw sa lugar na ito. Tulad yan. Yan. Maliliit nga lang ang imbaw dito, di tulad ng nakaraan nating video doon sa kabilang isla ay malalaki ang imbaw.
So, at nakikita pa tayo dito ng saplutan. Yan oh. Oo. Masarap din yan. Saplutan dito ang tawag sa amin. So yan, nakakita tayo ng mata. Yan oh. Hindi nyo makita kasi sumara na siya. Ayan oh. What the wow! Ito siya. Oh. Yan oh. Yan, sumara. Ito pa. Oh, yan. Yan. Oh. Another na naman. Uh-huh. Ito pa. Yan pa. Ito. Yan oh. Dami. Laki. Yan. Ganyan. Ito. Yan. Bumubuga ng putik. Wiw! Laki. Malaki. Yan, nakakita naman tayo dito ng maliit na imbaw. Imbaw. Yan, masarap yan. Bali, dalawa na yung imbaw natin nakuha. Yan, laki. Sana lagi ganito. At ngayon, ang pinakaaantay ng lahat ay kung paano nga ba maghanap gamit ang pagkapa. Tulad nito. Yan, nakaisa agad ako.
So magpapahinga muna tayo saglit at dahil masyadong mainit na at magtatanghali na. Kunin muna natin yung basket. Ito nga pala yung mga nakuha ko dito. Dito sa area na ito. Hindi ko na binidyo kasi yan, mainit. Nabibilad yung cellphone. Yan o. Yan. Ito yung mga nakuha ko dyan. Lagay na natin. Wala na. Yan o. May nakalimutan pa ko dito. Yan o. Gusto nung tumago eh. Yan o. Dali ka. Wala kang takas sa akin. Yan. Mm-hmm. Huli siya. At ito, nakalabas. Mm, nakalabas siya. Ayan, may bumuga dito. Sigurado may laman di, mayroon nakalagay dito. Kasi may nakita akong bumuga. Yan oh. Ibang klase.
A few moments later.
Yan, grabe yung init. Sakit na sa ulo. Magtatanghali na at yan, ito na nga pala yung ating mga nakuha ngayon. Papakita ko na sa inyo kung gaano karami. Dahil sandali lang naman tayo at isang ulaman lamang to na ating kinuha. Taran! O, oh, diba? Dami niyan. Wow! Masarap yan mga idol. Balinsara gubatan dito sa amin. Wow. Tingnan nyo, napakadumi na ng kuko ko. Ito yung dalawang imbaw na nakuha natin kanina. Wow, da. Sarap niyan sa bawan. Tara na, let's go! Uwi na!